Yun. Magandang tanghali. At tayo nandito muli sa ating project. Gagawa tayo ulit ng kulungan ng manok. So yun doon nagawa natin, 'di ba, last year. Tapos ngayon dito, itong area to. So ayan. Naglalagay na ako ng pundasyon, papatungan ng kulungan. So ngayon naikabit ko na, nabaunan na natin ng bar yan. Ayan, ng bakal kabilaan para kontra sa lakas ng hangin, hindi siya basta matataob. So yan. So dito, ayan, ito yung gagawin natin. So kung mapapansin nyo, ibang klase to. So ito, parang ewan ko kung anong tawag dito sa ano na to. So yan, nandirito sa loob yung kulungan. At gagawa na tayo ng frame. So alas 2 na ng hapon. So buti na lang maganda panahon, walang init. So makulimlim lang. So ayan. At mag-ano tayo, tawag dito, maggagawa na tayo ng frame. So bago tayo maggawa, muli ako nagpapasalamat sa inyo sa lahat na nag-subscribe, sa lahat ng nanonood ng aking video sa YouTube channel natin. So yun, nagpapasalamat ako sa inyo lahat. Marami pong salamat. So ayun, umpisa na natin gumawa ng frame. So para unti-unti na natin mabuo yung box. Okay? Okay, tatabas na tayo ng pang-walling. So tara, tabas na muna tayo. Okay.
Yan, tatapos na. Yan, nalagyan na natin ng wall. Natabasan na natin para sa magkabilang gilid ng wall. So ngayon, i-ano na natin, screw. Right, screw na natin eh. <laughs> Tumama sa bukong. Tinamaan yung matigas. So, adjust natin. Medyo matigas yung kanyang tinamaan. Up, up, up. Huwag kang tutumba. Wow. Ano ba yan? Mahirap yung wala kang tagahawak eh. Right. Whew. Okay. Yeah. Tapos na.
Right. Kaya mga kaibigan, at nalagyan na natin ng frame itong pamakuha ng wall sa likod. So kakabitan na natin siya ng wall. Ayan. Kakabit na natin yung wall sa likuran. So, tara. Okay. Ayan. Ayos. Basta ito. Right, screw na natin.